Pero mismo si Harry Roque nagsalita na rito, tsaka si Rodrigo Duterte. Okay, Duterte, parang dinideny niya, pero doon sa haba ng sagot niya, eh parang may secret deal, di ba? Don't you think it deserves to be looked into? Because at the highest level, napakadelikado niya kung talaga nagkaroon ng secret deal. Kasi parang ibinebenta yung ating sovereignty kung nagkaroon man ng secret deal, di ba?
Well, probably, Christian, one of nasa atin, enshrined in our constitution, no, yung protection of our territory, fighting for our territory, and upholding our sovereignty, no? Yung territorial integrity natin, ika nga. And I think that's one of the talagang pinakamataas nating tungkulin bilang mga Pilipino, hindi lang opisyal, bilang mga Pilipino. So kung talagang meron hong ganyan, we really need to investigate, no? Sa lahat ng pinaka ano siguro, kung sino man ang makikitang may nakipagsabwatan o para po parang pinamigay ng teritoryo natin, eh di that will be against the Constitution already, no? Paglabag na po yan, no, sa ating pag-protection sa ating pong soberenya at sa ating pong teritoryo.
Kaya pala, doon sa Shangri-La Dialogue na binabanggit nyo kanina, isa rin sa mga pinaka-importanteng binanggit ni President Marcos nung tinanong siya sa open forum, eh kung may mapatay na Pilipino, whether serviceman, sa Navy or Coast Guard, o yung ordinaryong tripulante by willful act, sabi niya that would be close to an act of war. Ano bang tingin niyo sa mensahe na yan? Parang ibang-iba yan, no? Hindi natin nadinig yan during the 6 years of the Duterte administration. Kayo, bilang isang senador, anong tingin niyo rito?
Well, I've been very supportive of the president stand, no, here in West Philippine Sea. Talagang naging firm ang ating Pangulong Bongbong Marcos, no, kaya nga talaga sinusuportahan namin siya rito, no, ng yung dating Senate leadership. Hopefully, pagpatuloy ito ng bagong Senate leadership. Lahat po ng suporta binigay po natin sa AFP, sa Coast Guard, syempre sa administrasyon. And because I do believe that, and I really am very supportive doon sa lahat ng pronouncements ng ating Pangulo when it comes to the West Philippine Sea issue. Talagang naging firm siya that we will not give even an inch, no, of our territory. So that I commend the President, even Secretary Gibo Teodoro, his alter ego, has been very firm also in his pronouncements. Kaya nga very, very ano kami, kaya nga ang ganda ng aming naging tulungan, suportahan po dito pagdating po sa West Philippine Sea issue, especially when it comes to AFP modernization and Coast Guard modernization in the aim with the aim again of putting up that minimum credible defense posture.
Puntahan naman natin na, Senator, yung issue ng mga Manchurian candidates. Kayo ba personally, are you bothered by this? Yung mga kandidato na pwedeng pinondohan at pinatakbo ng China.
para mapasok ang ating politika?
<laughs> Well, siyempre nakakakaba rin yan, no? Kasi po, eh, yung mga Chinese, they're all over the world. At considering that we have this dispute now in the West Philippine Sea, hindi malayo, no, na talagang nakapasok na rin po ang ilan dito. And in fact, alam mo, si Christian, minsan kami ni Kuya Kim, madalas tumatambay kami niyan, nagmomotor kami niyan. Kinuwento niya minsan na nanggaling siya sa abroad at nakasabay niya sa immigration dito. Hindi siya nang ano, sabi niya 70 to 80% panay mainland Chinese. Kita niya, chato, bata, mga lalaki. So he was bothered. He told me about it. So dapat yan, ito'y tignan ng ating pong national security, ng ating pong Department of Defense, ng ating Intel. At immigration, dapat tignan din po ito. Anong purpose sa mga ito? Di ba? So dapat itong mga ito, eh, mga nagre-reclaim lang dyan sa Manila Bay. Baka mamaya nakatingin tayo sa West Philippine Sea, eh, karamihan dyan Chinese vessels. Dapat yan, tinitingnan din po yung mga yan. Baka may mga ano yan, may mga ano yan, may mga intel operators na yan na nandyan mismo sa Manila Bay na mismo. So we really have to look into all of this, no? Christian, eh, ako nga medyo mas radical pa ako, yung National Grid Corporation of the Philippines, yung NGCP. 40% of that is now owned by the State Grid Corporation of China. And I've been vocal na dapat ito, yung shares na ito, ma-retake ng Philippine government, whether through kahit na Philippine entity. Halimbawa, yung Maharlika Fund, pwedeng gamitin dyan. Total, sure ano naman to, sure kita ito eh. No? But for national security issue, dapat ma-retake po natin yung halimbawa yung NGCP because that's the backbone of our electricity. Pwede ho tayo ma-paralyze dyan, Christian. With one push of a button, pwede ma-paralyze po ang buong Pilipinas.
Oo nga, marami tayong dapat tinitingnan, no? Actually, meron pa isang pag-aaral, yung China Index, yung extent of influence by China across different levels of government and society ng iba't ibang bansa. Padala ko sa inyo yung link kung wala pa kayo. Pilipinas, nasa top 10 in many categories. Ibig sabihin, malakas ang impluwensya ng China sa Pilipinas. Senator, in particular muna rito sa Manchurian candidates, kayo ba, di ba kayo nalalapitan <laughs> ng mga agents of China? Kasi ang laking bagay niyan, di ba? Kunwari, pondohan nila kunwari yung social media operations, buhusan ng pera isang kandidato to make sure na manalo yung kandidato, tapos meron sila nakatanim na kandidato, let's say sa local or national position. Sa inyo ba, may mga overtures bang ganyan?
Ay, wala. Eh, alam nila ang stand ko rin, very radical akong anti-China, no? Talagang very vocal ako dyan. Christian, siguro dapat din natin, eh, kung marami rito mga influencers nga, yung mga pro-China influencers, eh, they are already singing the narrative of China, para mga Chinese parrot na ito mga ito. So kung na-infiltrate na yung mga so-called influencers, mga vloggers na ito, eh siguro hindi malayo na yung sinusunod na binabanggit mo na Probably maglagay na sila ng mga kandidato later on na kanilang magiging kakampi. No, kung may nakuha silang mga nasa social media na kanilang magiging kakampi, di siguro hindi malayo na yung political scene, eh kanila na rin subukin na pasukin.
Okay, yan ang nakakatakot eh. Although minsan, may mga napapansin tayong mga politiko, no? Hindi ko naman sinasabing ilan doon kasama nyo, no? <laughs> Pero tunog China eh. Yung mga posisyon eh. Anyway, ang gusto ko...
Ay, totoo naman po yan. <laughs>
<laughs> Halata nyo rin ba? <laughs> Halata eh.
Ano, mahalata mo naman sa pronouncement sila eh, sa kanilang mga sinasabi.
Oh, kasi ang daling i-compare eh. Yung mga binabanggit, parang ang instinct nila ipagtanggol yung China at i-condemn yung Pilipinas, di ba? Madali naman basahin eh. Anyway, dito sa Pogo, anong position nyo? Are you in favor of banning Pogos?
Well, first of all, unang-una yung POGOs, lalong-lalo na yung mga illegal, yan po ang nagko-cause ng mga krimen, ng kalokohan, no? Ang sa akin lang, Christian, ang position ko before, no, mga last year, let us wind down the operations, no? Siguro give it 2 years, wind down na, tapos tapusin na. Kasi po, yung POGO was illegal before, ginawan legal, pinasa po ng Kongreso, nag-invest po, may mga investments. Tapos ngayon, babawiin natin. So it might create a bad implication abroad, no? Parang bad perception na ginawa mo legal, ngayon babawiin mo. So siguro i-wind down yung operation, let them finish, whether 1 year, 2 years, yung mga legal ha, pero yung mga illegal na meron involved doon sa mga krimen, talagang outright tanggalin na kaagad yan. Pero siguro talagang dapat na rin because the social cost is now getting ano no, getting high. Para kumbaga kung may benefit man, it now is slowly outweighing already yung social cost is now outweighing the benefits ng POGO.
Oh, totoo yan. Pero yung findings na the social costs of the outweigh the economic benefits, whatever taxes we're getting from Pogos. Lumabas na yan nung investigation pa ng Economic Affairs Committee, di ba? Pinamumunuan ng time ni Duterte, ni Senator Sherwin Gatchalian. Pero unfortunately, tuloy pa rin yung Pogo. Ang tanong ko, Senator, is it possible to really differentiate between legal Pogos and illegal Pogos kung base ron sa mga nakita natin since pumasok ito, eh ginagamit yung legal cover to do sinister acts? 'Di ba? Yung sa Bamban, Tarlac, Pogo, ang daming illegal activities na nakita ron. Pero may legal cover yon, 'di ba? So, parang hirap yata i-differentiate.
Well, tama ka, Christian, because ay nangyari naman doon sa Bamban, eh, kahit nga yung mayor ngayon, eh, medyo ano na, no, doubtful na yung kanyang yung citizenship at pinanggalingan. Mukhang She was made to run to protect the POGO industry in Bamban, no? Kasi nga nakausap ko ibang official doon, kinuwento po nila na yung po eh yung mayor po dati doon, sinuportahan po ito, no, si Alice Guo, dahil nag-enter yata yung mayor doon, sinuportahan no ito. Siguro dahil for what reasons, no, siya na lang po nakakaalam kasi tumakbo rin yata ang congressman, so probably they funded their campaigns. So kaya nakachamba ito. In fact, hindi ito kakampi ng NPC kasi yan eh. I'm NPC, alam ko NPC Country and Tarlac. Hindi po siya parte ng NPC nung tumakbo po yung si Alice Guo. So probably she was made to run really to protect the interest of the POGO diyan po sa Bamban. So ito yung mga dapat natin talagang, ang hirap bantayan talaga. Tama ka, naging legal na nga po ito and it's being used as a cover for sinister activities, no? Kaya nga sana itong i-wind down na talaga yung mga legal kasi may ibang areas na naman ano eh naka-secure sila, kumbaga mas controlled po nila. So ito siguro yung mga dapat pagbigyan para magtapos na ng kanilang operation and then we ban POGO totally, no, by the time.
Oo nga eh. Pero yun nga, binanggit nyo kanina yung POGO, may legal tsaka illegal. Pero eh bawal nga siya sa China eh. Pero tayo, binuksan natin yung ating pintuan para sa mga POGO for whatever promise of economic benefits. Eh nakita natin nagka-leche-leche yung iba't ibang mga bagay dahil dyan sa POGO, di ba? So, when you talk about the image of POGO, mabaho siya eh, whether you like it or not eh, whether it's legal or illegal. Ang bantot eh. Kaya nga ang dami nagtatanong, miski sa ibang bansa, eh bakit ang Pilipinas? Tayo binuksan natin pintuan natin. Eh ngayon, we're suffering the consequences, di ba? Example, Senator, yung mga pagbili ng sangkatutak ng mga units ng condo, yung mga condo units, di ba? O isa yan sa mga epekto, tumaas yung real estate prices and value. Yung ordinaryong Pilipino na nag-ipon ng ilang taon, sana makabili ako ng isang maliit na studio unit, hindi ko na mabibili ngayon <laughs> dahil tumaas yung value, dahil yung mga POGO, binibili isang buong building, di ba? I mean, ang daming tama sa atin eh. O, ano pong opinion niyo ron?
Well, totoo naman po yan. Even other countries, to, nagsimula din naman sila. Maayos, siguro, nagsimula maayos, and then sumama din. Kaya na, they're now banning. Noon una kasi, I must agree dahil sa buwisit ko rito sa China, dahil ayaw nila. Total, sabi ko, pumapasok yung pera galing China. Pumapasok <laughs> sa atin, no? Kaya sabi ko, okay siguro to. Kaya lang, again, hindi naman natin pwedeng ipikit yung mata natin sa nangyayaring mga illegal activities doon sa mga social consequences. Kung talagang sumasama na, then we really have to stop. Pero nung umpisa talagang sabi ko, total, sinasalbahe tayo ng China eh. At least makuha natin yung mga pera na pumasok sa atin, <laughs> magamit natin. Pero again, with the effects that it is very evident now, then I think we really have to wind down and ban POGO altogether para po matapos na po itong problema natin, yung rising social cost of having POGOs here in the country.